Sa loob ng 11 years na aming pagsasama ni Rizel bilang magkasintahan, alam ko ito na yung time na inaantay ko na matagal na panahon. Gusto ko na siyang makasama habang buhay. Gusto ko nang gumawa kami ng pamilya, na subukan yung panibagong yugto ng aming buhay. Pangarap ko lang naman kasi yung mag-propose ako na kasama yung pangarap ko. Dalawa lang naman yung pangarap ko. Una, yung makakita ako ng snow. Yun naman talaga pangarap ko. Pangalawa, yung makakita ako ng disyerto, sumakay sa camel. Naisip ko, bakit hindi ako mag-propose sa disyerto. Humingi ako ng tulong sa kaibigan ko, paano mag-set, paano planuhin, paano iayos. Ang gusto ko lang naman, syempre, yung sagutin niya ako na oo, yes, na pumapayag siyang maging asawa ko, maging kasama ko sa panghabang buhay. Yung oras na yun, ito yung nangyari. Hindi lahat lumabas sa bibig ko. Wala akong nasabi. Speechless talaga ako.
Okay na.
Lahat ng pinaghandaan ko, nakalimutan ko na.
Okay.
Siguro naman.
Ah? Yay!
Alam, siguro, hindi ko talaga alam, pinaghandaan ko to. <laughs> Dahil ilang taon ko pinaghandaan talaga. Hindi ko alam kung bakit wala akong masabi.
Namumula, namumula, namumula.
Siguro naman, alam mo na ibig sabihin nito.
Oo. Ay, oo.
Tanungin mo, aba.
Uy, alam, totoo talaga yung lahat na sinabi mo.
Sabi sa'yo eh.
Ano yan?
Tanungin mo, will you marry me, aba?
Hindi ko Oo nga, oh.
Sabi mo, will you marry me? I need the answer yes.
Sira lahat ng speech ko. Lahat talaga. Hindi ko alam, hindi man ito yung pinaghandaan ko talaga na yung ginusto ko. Wala, talagang hindi ko alam, hindi ako makapagsalita. Totoo talaga yung sinasabi ng lahat na <laughs> hindi ko talaga kaya sabihin.
Buboy.
Ano sabihin mo?
Siyempre, alam mo naman yun na pinaghandaan naman natin.
Tanungin mo siya.
Ay, grabe.
Oo, will you marry me?
Yes!
Na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito.
Sel, ito talaga yung gusto kong sabihin sa'yo.
Ikaw na nga.
Kung hahayaan mo akong makasama kita habang buhay, ipinapangako ko na walang araw na mag-iisa ka. Alam ko na matatapos din ang araw na to, pero ang alaalang sinagot mo ako ng oo ay mananatili sa puso ko.